Hello mga kabatang helmet, eto magre-react na naman si Sir Lat Nivaya na nandito naman ako sa parang hawla. Ito kasi yan, oh, ayan yung ambulance. <laughs>
Sige, sige, ilabas mo yan.
Ay, sabi ng videographer, sige, sige, ilabas mo yan. Pero ito nga mga kabatang helmet, ano bang in-upload natin kahapon? Siyempre in-upload natin kahapon about sa mga confidential funds. Pero ito, very productive day si Mayora V P Leni kahapon.
Yeah.
Nagkaroon siya ng mga meetings with D O H and PhilHealth.
Yeah.
Regional yan. So, ayan yung mga ganap kahapon. And today, yung nag-launch na ngayong Bloomberg, Harvard.
Ano, ano, ano?
Bloomberg.
Harvard.
Harvard.
Lang naman.
<laughs> Oo, Harvard lang naman. Hindi kagaya ng iba dyan, ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw na hindi daw siya pro-country. Kung hindi siya pro-country, eh anong ano niya? So, hindi rin siya pro-Philippines?
Pro Mars.
Oh, wow. Alam ko kung ano siya, pro-Confi funds, ganun. Pero, hindi, sabi ko nga doon, Pluto is waving.
Hindi, pro Jupiter.
<laughs> Mas malayo, diba?
Pluto.
Pero, ayan nga mga kabatang helmet. Yan yung mga ganap today ni Mayora V P Leni. Yun nga, nagkaroon ng mayoral webinar. At balita ko, kasama din yata dun si Mayor Vico Sotto, no?
Lahat ba ng mayor yan?
Ah, lahat daw ba ng mga mayor?
May hinanap ako eh, pero wala doon.
Nasa I C C. <laughs> Pati ba, kasama ba yun?
Hindi, nandun sa ano,
<laughs> Harvard? Kakaloka. Sino ba hinanap mong mayor?
sa Gedli.
Ah! Si Isko Moreno? <laughs> Harvard to. Hindi ko pa pinag-uusapan. At saka good governance.
Ay, ibang good ko. Ay, hindi, hindi to kasi.
Oh, good governance.
Ah, doesn't belong.
Hindi ko alam kung nasa bokabularyo ba ni Mister Isko Moreno ang good governance.
Ah, hindi siya belong. Parang ang accent natin. Hindi, hindi siya belong.
Ah, uh, ano? <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, yung ganap today, and talagang nakaka-proud lang talaga, no, na meron pa rin tayo mga public servant na kagaya ni Mayora V P Leni, ni Mayor Vico Sotto, na talagang good governance.
Pag ganyan. Oo naman.
Hindi kagaya nung may nagrarant na naman at naka, naka Maria Clara pa. Ano ba naman? Ang gusto daw niya, Ang gusto daw niya bloodbath.
May
Pero sabi nga ni Attorney Princess, the spokesperson ng house ay wisik-wisik.
Yeah. Nawisikan lang.
<laughs> Wisik lang pala. Pero ayan nga, ako nagustuhan mga video na to.
Nawala ng tubig, ng prime water.
Ha? Nawala ng tubig. <laughs> Eh kasi di ba?
Kasi may repair na naman.
May, talaga? Wala na naman.
'Di ba parati naman silang gano'n?
Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga na-upload po namin ni Videographer. Nakaka-proud lang naman na talaga, diba? Oo nga pala, nandito nga pala kami ulit sa Antidote. Ayan, Antidote, ayan.
Ay.
Yung mga staff dito, kaya punta na kayo rito mga batang helmet. Wala na dito yung si Ate ano, <laughs> Ate Julie, iba na po, kaya ayan si Ate yung nakikita niyo sa video na sumasayaw-sayaw. Pero ayan nga mga batang helmet. Maganda yung ambience dito, super cozy.
Homey.
Nung na-shoot ko to, way back, mga ano no, twenty sixteen.
twenty sixteen.
Hindi pa ganito yung ano, yung aurahan dito. Kaya talagang super nag-evolve. And talagang, alam nyo, itong coffee shop na to, talagang ano, oo, maliit lang to before.
Oo naman. Maliit lang 'to nun, eh.
Tapos hindi pa ganito yung ambience niya. Kasi talagang parang pupunta ka lang para bumili ng drinks. Pero ngayon, oo, oo, pero, oo, kasi nag-expand nga sila.
Pero may kainan na dun, pero hindi ganito.
Tsaka talagang ito yung nag-last.
Ay super Oo, super upgrade.
Oo, nag-upgrade sila. Kaya ng tax natin na ibibigay kay Mayora V P Leni at kay Mayor Vico Sotto.
Sulit ba?
Super sulit na sulit na sulit talaga. Di kagaya yung si Dora the Exploratorium.
At nasa Gedli.
Uy, teka lang, nasaan ba si Dora ngayon?
Malay ko sa kanya, paki ko.
Ba, kasi ayoko siyang ihalin tulad kay Fiona. Kasi alam ko mabait si Fiona kay Shrek, di ba? Si Princess Fiona.
Ewan ba naman.
Yun nga lang kasi kamukha niya. <laughs> Charot. Pero ay, oh, ad hominem, di ba?
Ah, ah, pero pwede?
Bawal. Hindi.
Gusto ko, eh.
Ay, wag. Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Ang bongga nga pala nung ano nila. Kapag sa dine-in, ito na siya.
Oo.
Diba? Nakaka-amaze. Para siyang ano, para kang umiinom ng tower. <laughs> O, diba? O, diba? Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ng book niyo. It's getting better every day. God bless everyone. Bye. Basta congratulations talaga ng pangmalakasan kay Mayora V P Leni.
Yes, sila lang sila lang siya lang naman na-consider para
Sila lang lang. Oo. At saka, Bloomberg, Harvard yun. Diba?
Yes.
Oh, it must be English.
Oh my God. Can you eat yourself? Are you hungry?
Are you there?